Ako po ay si Marites Cabunag, may tatlong anak, isa sa napiling beneficiary ng Santo Cristo ni Kap Mac Navarro para sa pangkabuhayan ng Quezon City ni Mayor Joy Belmonte. Ang ginawa ko po sa 10,000 ay pinamili ko sa sari-sari store ko, pandagdag puhunan ko po. At lumago po, may additional na siomai, homemade siomai, kikiam, squid balls, kwek-kwek, tokwa. Sa pagtitinda po kasi kailangan madiskarte ka. Kasi pag hindi ka gagawa ng paraan, hindi mo diskartehan, masasarado talaga yung tindahan mo. Kaya kailangan po talaga marunong ka mag-rolling, lahat. Kailangan magawa mo yung mga pang-araw-araw. Talagang pong mahigpit ang paghawak namin ng pera kasi mahirap po mawala ng budget sa pang-araw-araw. Kailangan po talaga magtipid. Yung ano po, <laughs> yung binta. Kailangan marunong ka mag-rolling-rolling. Yung sample, yung nabintahan mo, then i-rolling mo ulit siya. Tapos pamimili mo ulit para madagdag naman ulit sa tindahan. Diskarte po talaga. Siyempre po, nagde-deliver din ako sa school ng homemade siomai, sa school ng San Francisco, para dagdag ano din po. Sa pagnenegosyo, tiyaga, saka ano po, kailangan maaga ka magising para mapalago mo yung mga ano mo, business mo.
Ngayon po, yung 10,000 po ngayon dating binigay ng pangkabuhay ni Mayor Joy Belmonte is nagiging 20K na po. Napalago ko na po siya. Nagpapasalamat po ako kay Mayor Joy Belmonte, kay Kap Mac Navarro sa binigay niya po sa amin ng pangkabuhayan na pandagdag puhunan po sa sari-sari store ko po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Salamat po kay Kap Mac na napili ninyo ako na isa sa benepisyaryo ng pangkabuhayan dito sa Barangay Santo Cristo.